Guys, ito po yung Riverbanks. Ganda dito guys, oh. Off duty na tayo guys.
Uh-oh.
Ngayon, pupunta tayo ng Riverbanks. Puntahan natin yung
What?
sinasabi nila na maganda daw ang view. Tawid na tayo dito guys. Shangri-La. Parking guys. Ganda yung view dito guys, oh. Pero pupunta ako ngayon ng Marikina River.
Uh-oh.
Riverbanks. Okay guys. Fourth floor. Sa fourth floor tayo nag-park guys. Okay guys, fourth floor na tayo. Ito na tayo sa parking. Saan na yung service natin? Ayan, ito yung service natin guys. Pupunta natin yung maganda na view kahit sa gabi. Okay guys. Parking na tayo guys. Puntahan natin yung Marikina. Let's go. Pagas tayo guys. Di ba, di ba? Ganda dito guys, oh.
Uh-oh.
Riverbanks. Daming nagtatambay dito. Yan sila nagla-live show.
Daming tao dito guys. Guys, ito po yung Riverbanks. Pasok tayo dito guys. Ang daming palaruan dito guys, oh. Mga peryahan. Daming tao.
Oh my God.